Gagawin natin bukas, uh, magdadrive lang tayo sa area tapos mamimigay lang tayo ng mga ganyan. So, eto na nga mga HubbyBees, dahil birth month ko this month actually, matagal ko ng plano na sana magluto ako tapos mamigay ng mga pagkain either sa mga street children o sa mga homeless. Dito lang sa area namin, siguro within the... And tomorrow, niyaya ko sila Ate Rose, sila Tia Julie, si Lindy, tapos yung mga bahay dito na magtulong-tulong kami para magluto. Ang iniisip ko, pansit at saka chicken. And tamang-tama kasi si Hobe Philippines, nagpadala sila sa amin ng napakaraming uh, pansit uh, kanton tsaka pansit bihon. At dumating na dito sa bahay namin. Ito guys. Ang dami namin dito pansit kanton. At meron din kami ditong pansit bihon. Ayan guys. From Hobe Philippines. Maraming salamat, Hobe. At hindi lang yan, nagpadala rin ng mga chichirya ang Chick Boy. Ayan guys. May mga Chick Boy dito. At pamimigay natin to bukas. So tomorrow, umaga kami gigising at uh, magluluto kami para mamigay ng pagkain. For the meantime, ang ginagawa namin tonight, dahil magbibigay kami ng chicken is, gustong-gusto ko yung fried chicken ni Tia Julie. Kaya pinakiusapan ko si Tia Julie kung pwede na siya ang magmarinate ng chicken. At nakabili na nga ako kanina sa grocery. At eto na guys. Andito sila. Busy. Konting tiis lang kasi para to sa mga homeless tsaka sa mga street children. Si Lindy nagpipiga ngayon ng kalamansi.
Kalamansi.
Tapos si Tia Julie ang magmamarinate ng chicken natin. Ito na yung chicken natin guys. Yan. Ah, imamarinate na ngayong gabi para bukas ipiprito na lang natin habang nagluluto ako ng pansit. Si Ate Rose naman tumutulong din dito sa kusina. Ayan. Yan. Anong mga lahok ng marinate ng chicken mo, Tia Julie?
Bawang, kalamansi, patis, paminta.
Patis. Paminta. Ay, sarap. Gustong gusto ko yung chicken. Gusto yung chicken ni Tia Julie, Ate Rose?
Opo, sarap ng marinate.
Sarap, no? Ikaw, Ate, ano, natikman mo na yung chicken ni Tia Julie, ba?
Opo.
Masarap.
Sarap po yun, sir.
Yan. So, tomorrow, umaga tayong gigising. At habang nagmamarinate sila Tia Julie, si Ate Rose, tsaka si Lindy, yayayain ko naman yung mga boys dito sa bahay ng HubbyBees House na mag-pack na ng mga chichirya. Ilagay namin sa sandubag para tomorrow, ready na siya pamigay. Wala si Hubby David tonight kasi nag-host siya, nagtatrabaho siya ngayon sa isang event sa Makati. So, dito mga pamangkin ko, si J P, yan, tsaka si Uwa. Maglalagay tayo ng iba't ibang flavor ng chips dyan sa sandubag. Gagawa tayo ng one hundred na ganyan, ha? So, apat na piraso sa isang sandubag. Yan. So, nag-start na silang mag-pack ng ating mga chichirya. Yan. Ang gagawin natin dyan ay one hundred. one hundred na ganito, guys.
one hundred na plastic ng one of everything.
Yan. Yes. One of everything. Si Tia Julie nagmamarinade na ng kanyang chicken. Ang bango, nangangamoy. Ayan. Ang dami nating ipipitong manok bukas, Tia Julie. At magluluto din tayo ng pansit. Maraming salamat sa Hobe Philippines.
Kayang-kaya yan.
Meron tayong pansit bihon at saka pansit canton. Hindi ko pa alam kung lulutuin ko ba yung bihon ba or canton. Or canton bihon. Bahala na si Batman. Tapos na yung kalamansi mo? Hindi.
Kaya po.
Yan, tapos na ang kalamansi. Ilalagay na. Ilalagay na ba yan, Tia Julie? O, ilagay na natin ang lahat ng kalamansi.
Lahat.
Yes. Ang bango. Lalagyan mo ng patis, Tia Julie. Bango. Tia Julie, may magko-comment na naman dyan. Hindi ka na naman nag-apron. Basang-basa na naman ba ang ano mo?
Hindi.
Ah, in fairness, ay basa ah. Ay, nabasa. Kita ko, basa oh. <laughs> La Lagi ka kasing hindi nag-apron.
Ah, pag-uhugas ko ng manok.
Lagi mo nakakalimutan.
Nababasa din.
Ay, syempre, mababasa talaga ang apron, Tia. At least yung ang mababasa apron, hindi damit mo. <laughs>
Basa rin damit ko.
Gagawin natin bukas, uh, magdadrive lang tayo sa area, tapos mamimigay lang tayo ng mga ganyan. Ha?
Hmm, saan po kayo mami... Sa daan lang po kayo mamimigay.
Oo, sa daan lang tayo mamimigay. Ba- hindi ko pa alam, basta kahit saan.
Ah, saan po kayo dadaan? Para alam ko po kung saan po ako maglalakad.
Lah, bakit? Gusto mo mabigyan? Kakaloka ka. <laughs> Tapos na kayo? Yan, natapos na ang ating mga pamimigay. Maraming salamat sa Chick Boy. Ah? Yan, mga Chick Boy.
Di pala.
Ito ang mga Chick Boy. Yan, mga Chick Boy. Kaloka.
Ikaw lang.
Tia Julie, tapos na tayo?
Oo.
Tapos na, ayan. I-marinate. Lalagyan na natin ito sa rep. Kaso, paano yung magkakasya sa rep natin, Lindy?
Opo, meron po sa taas po sa inyo po.
Ayan.
Pag
Hati-hatiin na lang natin. Tara bukas, ready na yan for frying. And then, Ate Rose, bukas, pagising ko, magluluto tayo na maaga, di ba? I-ready nyo na yung mga ingredients ko para sa pansit, ha? Meron tayo dyang repolyo, may gulay tayo, carrot, sayote. Yung mga chicken liver, nandyan, di ba? Tapos meron tayong manok.
Opo.
Maglabas ka din ng manok. At saka,
Mga ilang manok po ba, sir?
meron pa akong manok na dalawa siguro. Maglabas ka ng dalawa.
Dalawang buo po.
Ah, dalawang buo, ha? Para meron tayong pangsahog.
Okay.
Tapos yung kaldo natin, huwag mong kakalimutan.
Tapos,
Thank you. And tapos na namin ipak ang mga marinated chicken. Ito na siya, guys. Pinalagay ko sa mga uh, ziploc para mailagay sa ref para mag-overnight na marinate tayo para mas malasa. Thank you, Tia Julie, Lindy, at si Ate Rose din. Thank you, Ate Rose. Si Ate Rose ang tagalinis ng aming kitchen habang uh, kami nagpiprepare dito ng mga food.
opo.
Ayan, ready na ang aming lulutuin bukas. Ayan, ready na yung mga pamimigay bukas. At magpahinga na rin kayo. Tia Julie, Lindy, Ate Rose, pahinga na kayo. Thank you. Bukas uli ang ating uh, pagpapatuloy. <laughs>